Pagkahuman na tog food trip dira sa Sky Ranch, ako na pud mong ilibot dira sa uban bahagi aning lugar. Kung asa ma-amaze jud mo sa lugar ba kay lantawa ra gud ninyo na, oh, what a beautiful place man jud na. Sa libro ra man na nimo makitaan, pero karon sa ako na nang vlog ninyo makitaan kay gwapo man kayo na oh. Nya pag musuroy mo diri, ma-sure jud ko na malingaw jud ang inyong mga chikiting kay daghan kay sila mga rides ay na ilang mga train-train, carousel, carousel. Ang Ferris wheel jud nila kay gusto jud namo mosakay, kaso lamang kay next time na lang kay mobalik ra man kuno mi diri pohon. Pag makakita ka ning lugar, mura ra pud kag naas Disneyland ba kay grabe jud kalimpyo, grabe kagana murag. Ang kadalasan jud mga tigulang jud dira kay ganahan magtambay kay presko man gud kayo nga hangin. Mao nang bisan pag nagkiang-kiang si Ate Erin nyo dira ay jud nang gisuroy kay para malibot jud niya. Tripping sa turong mga kajam mo pa na po ko ani nga tong trip kay ako na pod mong ilibot diri sa Sky Ranch. Kay human naman mo na ako gipakita sa mga tinda nila ng mga pagkaon diri ah. Unya si Zion pod kay human naman pod gipalitan og duwaan ni Dada. Ako na pod mong palantawon sa ilang Bulkan Taal diri ah, maadto ta didto sa kanang kilid jud mismo ba kana bagong murag dead end na ba, unya makitaan jud nimo didto tanan kung unsay naa sa ubos. Unya nagtuo jud ko ba na si Groot bagod kay dako kaayo, unya ngano maning mas taas pa man ko. Mas taas pa man gani si Chloe oh. <laughs> Kani nga tuwa karon sightseeing ra niya, igo ra ta magbaktas-baktas ato ra nang lantawon ng unsay naa sa lugar ba. Unya ning hapit na lang pod may pagpa-picture dira sa dako kayo na nakabutang na Sky Ranch. Pero kinahanglan magpuli-puli jud ta kay dili ra man kita ang magpa-picture kay napod bayay uban pamilya na nanglaag pod diri. Kinahanglan jud na every corner jud sa lugar magpa-picture jud ta kay remembrance baya na. Unya lantaw ilang Ferris wheel, oh, gwapo kayo no. Ang entrance dira is 200 pesos only. Unya kay naman lagi Fear of Heights lagi si Ate Era ninyo, mao nang wala na pod mi mudayon pagsakay. Kay diri gani sa among gipapicturan man gani habog na man gani kaayo na. Napay mga uban na mga rides diri ah, guys, na zipline kita mao nang kanang kable bagod sa babaw. Zipline na siya. Ya na po ilang mga roller coaster. Unya kabalo ba mo na kadalasan mga restaurant diri sa Tagaytay, ang view jud nila kaniya jud kani jong ang ilang Bulkan Taal. Halos adto ani mo na mga restaurant diri murag mao jud siya pinaka view niya ba. Unya kung nahuman na pod gani mo libot-libot, unya nahuman na pod mo lantaw sa Bungkal Taal, samtang mo pahulay mo pwede po ninyo pasakyon ang inyong mga bata diri ah. Kay hinay ra man pod nagdagan, safety ra man pod. Unya pati pod ang ilang carousel, amo ganing gipatry si Sabi dira og si Kuya Zion. Kay para makatesting sila ba kay syempre mao pod ba yan na isa sa rason nato na ngano nang laag tano. Ang para malingaw ang mga bata. Unya lantawa ra gud ninyo na oh. Lingaw kayo na sila diha. Murag halos tanan parte jud diri sa Sky Ranch, gwapo jud kayo lantawon pati ang lugar bagod. Ara kalimpyo man gud niya guys, murag maamis jud ka maglantaw. Kana ba kung makita na nimo sa salida, sa balita, sa TV nga na bagod, pero karon lantawa ra gud ninyo na oh. Mura og dili Pilipinas no. Unya dira pod ay tuod tagikan sa kuano sa ubos niya. Diri pod sa ibabaw nila mao pod ni ang hitsura. Diri pod located ang ilang roller coaster. Unya samtang kasilong pa pod sila mama dira ah. Nakahuna-una mi duha ni Ate Era ninyo na ngano kahandili sa kahan ato ni libot-libot to nin diri ang babaw no kay para masulit jud siya.
Unya syempre para makakita pod mo ba kay concern ba mi kayo mi sa inyo ha oy, na sayang og di pod mo makalaag. Unya para na pod mo idea ba na ingani day himuon ako sa gawas akong balay, no? Lantawa ra gud ninyo, no. Ang ilang mga tanom-tanom ba kay gwapa kayo, no. Naa pa man gani diri gani banda napay mga uban rides nila na wala gaandar. Natingala pud ko nga nung wala nila nagigamit, siguro gamay ray nang laag ani na time kay grabe man pud gud ning inita kanina time gud. Kana mga kable sa babaw kanang murag bakal bagud na agihanan og train, dira mo agi ng ilang roller coaster, dira na sila maglibot-libot. Pero kung maglakaw-lakaw jud ka diri ah, kanang dili jud ka mosilong, kanang lahutay kayo kana halhal jud ka kay perte jung inita ani na time pag anhi namo. Pero okay ra man pud hinuon ang pagkainit kay ang picture ninyo grabe katin-aw pod ah. Unya mao ra pud na ako ipakita sa inyo ha kaning lugar nila kay adi sir ta mo adto dito sa atong kabalhinan kay naa pa man pud tay laing lakwon, basta daghan pa kitag lakaw diri sa Tagaytay kay magtambay ba diri is kagabi og duha ka buntag. Unya mao ra to. Bye bye, I love you. Mwah mwah.